Good morning mga Lods, welcome to my vlog. So nadaanan lang po natin ito mga Lods, no? So papakita ko lang po mga Lods, no? Itong sitwasyon na itong uh, uh, sitwasyon po ng uh, barangay uh, San Agustin na uh, kung saan mga Lods, mapakita po natin, ano? Itong uh, rice field or basakan sa Bisaya, uh, talagang uh, nagmistulang uh, dagat na mga Lods dahil po sa tuloy-tuloy na ulan within five uh, days na walang tigil po yung ulan mga Lods. Kaya yung mga uh, ulan na nasahod galing sa mga bundok dito po mga Lods yung bagsak. Kaya makita po natin mga Lods, kawawa po yung ating mga farmers, ano? Yung mga pananim na palay ay talagang uh, ito uh, nagmistula ng dagat mga Lods, ano? Dahil itong uh, uh, tubig na ito uh, diretso to doon dapat sa uh, Gandara River. Kung mayroon lang sana maayos na drainage. Itong uh, tubig na naipon dito at tatagal pa to ng mga ilang araw bago humupa. Kaya dahil nga uh, wala nga uh, maayos na drainage na kukonekta doon sa Gandara River mga Lods, ano? Itong uh, barangay uh, San Agustin, pag ganitong uh, tuloy-tuloy na ulan mga Lods, eh talagang ganito lagi ang sitwasyon mga Lods. Minsan pa nga pag uh, may mga masamang panahon, hindi lang po ito, talagang itong dinadaanan ko, aabot pa yan sa hindi nakadaan yung motor, aabot sa hanggang dibdib yung uh, uh, tubig once na mayroong mga masasamang uh, panahon mga Lods, no? So ito makita natin, no, ito may mga palay or uh, yung iba uh, hindi na makita yung mga pananim dahil nga dito ganito lagi mga Lods ang uh, sitwasyon dito sa lugar ito sa Barangay San Agustin. At kailangan siguro dito uh, magkaroon ng mayroong uh, maayos na drainage, no, na kumukonekta doon sa Gandara River. Kasi sa ngayon ay ganito talaga na naiimbudo yung uh, tubig na uh, nanggagaling sa iba't ibang uh, kabundukan, kaya nagmistulang uh, dagat na mga Lods. So hanggang dito lang muna tayo mga Lods. Thank you.